Hayaon ay dahil si Jonas Sultan ay may paparating na laban ngayong uh, ikaapat ng Marso, alay balikan natin itong laban na ito kung uh, gaano kahusay ang ginawa ni Jonas Sultan para talunin itong uh, dating uh, kampiyon. Ano nga bang pangalan nito? Nakalimutan ko. Ayun, ayun, na, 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 ano, nasubsob, ayun. Tingnan natin. Ay sabi nila eh, dati din daw na kahit papaano may pangalan ito, pero ay ito'y tinalo ng uh, talagang fair and square ni Jonas Sultan. Ay ating uh, tingnan kung paano naging performance dito ni Jonas. Ayun. Hala, ay hindi nakakatama yung nakaasol ay. Oh. Aba, Jonas Sultan ay talaga, ay, hindi, ay talaga walang respeto, binabalugbog laang. Ayun. Hala, ay nako, ay atras yung nakaasol. Aya. Oh. Hala, Jonas Sultan, ay, ay napakabangis naman ni Jonas Sultan din eh, oh. Hala, binubuli yung nakaasol. Hala, nakadreadlocks pa yung nakaasol, oh. Ayun, oh, jab hook ni Jonas Sultan. Ay, kagaling naman. Parang tank build naman itong si Sultan pala. Hala, ika. Ay, nako talaga, oh. Oh, Jonas Sultan, alay, walang takot. Ay, grabe namang lumabang itong Sultan pala. Ay, ka, kalakas, oh. Jab pala ay talagang nayayanig. Ala, oh, haba. Eh, hindi man nakakatama yung kalaban, yung nakaasol. Oh, ayun, oh, ay, talagang kombinasyon ng Sultan, oh. Ay talagang panalong panalo, klarado naman itong Sultan din sa laban na area. May naririnig kasi akong luto daw. Ay, hindi, ang daming tama ng Sultan, hindi makalab, makatama yung kalaban, hindi makakonekta. Oh. Oh, ayun na naman. Oh, eh, talagang napaka... Oh, follow up yun, oh. Oh, talagang tumama. Ayan, oh. Eh, puro kaliwa yung pinapakawalan, ay. Oh. Oh, sablay na naman, oh. Hindi nga makatama yung kalaban, oh. Oh, tumalikod pa, oh. Ay, buti hindi na suntok ni Jonas sa batok. Ayan, eh, tumatalikod pala. Oh, oh, ay napakaraming mintis, ay. Oh, ay, may mint, ay, nako, ay. Yan ang sinasabi. Oh, eh, hindi naman tumatama. Ay, ay, ano naman. Oh, ano yun? Ay, para bagang naglalakad laang. Oh, ayan. Oh. Eh, okay sana ma gustong sumuntok ng kalaban. Ay, kaya nga laang, ay, hindi man kumukonekta yung suntok. O, yung Sultan, ay talagang, oh, ayan, oh, yung Sultan ay kumukonekta sapagkat kapag uh, sumusuntok ay lumalapit talaga, hindi sumusuntok in place, oh. Oh, kahit sabihin mong medyo may pagka-awkward yung galaw ng Sultan, eh talagang kumukonekta. Yun naman ang importante sa boxing. Oh, ayan, oh, bumagal pa ika para inyong makita talaga ma masipat ng uh, mainam, ano. Ayun, oh, ala. Hala, sapol. Oh.
Oh, grabe naman kombinasyon. Hala, mahilig pala ito si Sultan na talagang i-double yung kanyang uh, left hook ano. Ayan, ay talag oh! Hala, ay ma talagang napakatinting bata itong si Sultan. Ay, may mararating magiging world champion to. Ay talagang sigurado. Oh. Ayun, ay talaga kala mo eh talagang ano oh. One-sided pala ang laban na ito. Eh talagang dinomina ni Jonas Sultan. Hala. Oh. Oh, na, talagang hinedlock pa ano yan U F C. Oh. Ay talagang ano ay balugbog. Ay, yun talaga nanaig talaga yung Sultan din eh. Ayun. Ay katapang ay parang taga Batangas itong ating si Jonas Sultan ah. Zamboanga Valientes. O ibig sabihin ng Valientes, kung hindi ako nagkakamali ay matatapang ano. Ay talagang katapang pala naman itong Sultan. Ayun, talagang step back. Tapos straight hook. Abay kaganda. Ayun. Naloko na mga kauso. Ay ba, sino ba yung boses na yon? Ayun. Ay kaganda na naman ang kombinasyon na yon. Step back, straight hook. Ay, naloko na. Ayun, ay kumonekta na naman oh. Alak, kahusay talaga nung Sultan. Ayaw. Aba. Ala. O yan ang gusto nyo, ika. O bardagulan na laban. Ako hindi natatakot sa inyo, ika nitong si Jonas Sultan. Hala. Eh bawat uh, bitawan ng Sultan ay kumukonekta. Ay talagang pas, talagang panalo yung Sultan. Klaradong klarado. O yan oh. May iba nagsasabi, yung mga umiiyak na mga kangkong eh hometown decision daw. Eh kitang-kita naman kung sino kumukonekta. Eh tigilan nyo nga. Huwag nga kayo mga ano dyan. O, pag talo, talo. Hindi yung dami pang sinasabi. O, ayun, kumonekta na naman yung Sultan. O, ala, sige. Ayun laang ano, uh, Jonas Sultan, lalaban. Uh, parehas ng uh, laban ni Magsayo, March four sa Ontario, uh, California, ha, Toyota Center. Yung mga kababayan natin dyan, sumuporta kayo ha. Ay uh, talagang kayo ay pumunta dun sa Biñan. Ayun lamang ho, SilverVoice. Maraming salamat. Bye-bye. Naloko na!